Wala. Wala.
Sa man to?
Tago, tago. Tago ikaw, tago ikaw, tago ikaw. Tago ikaw. Bilis, ayo, dun, tago ikaw. Dun, tago ikaw. Eh, tago ikaw, tago. Dami kalaban. Hmm, hawak mo ito. Ikaw bahala ito ah. Ako, tuyok ako dun sa. Hmm, hmm. Hawak, hawak.
Asa naman ni Dapita?
Abala ka, punta ako baryo. Punta, punta, kaon ikaw. Ito, tungkod ko. Ana-ana ka para di malisod ikaw.
Ah. Ah.
Sunod lang ka ikaw. Ako bahala ikaw.
Ah.
Abala ka, daghan ni ari.
Di na mga suko sila.
Dili mahuro. Sila buutan. Kita amigo. Ayo bala ka. Punta ka ora. Hanap ako. Sunod lang ikaw. Ako bahala nimo.
Kanang balay diha?
Dila balyo ko. Dami ako kauban dito. Dami ako kauban. Hanap. Hanap ako. Am mo. Para ikaw, tulog na niya. Dili na ka magkuyang.
Ah.
Ako na bahala nimo. Ay. Mahinay ka, dami tunok dito.
Ah. Kita suntil uy.
Sakit ang tiil.
Oh.
Hapit na yan, maulian. Ayaw ka bala ah. Hawak mo tungkod ko. Ikaw bahala tungkod ko ah. Hawak, wag mo bita. Ayaw bu eh eh. Lapit na tayo tribo ko. Ito bahay namin.
Dito ako. Dito tayo tulog mamaya. Pasok ka sa mantina rin.
Nay, namatay. Safe kaya ta dre.
Ayaw bala ka, okay ka lang dito. Butang ikaw, lingkod ka dyan. Higda ikaw dyan.
Naa man baho inyo dre.
Ayaw ni tina. Ah, ipit ikaw dyan. Higda ka lang ikaw. Pahuway ikaw pa, ulian samad imo.
Gunit isa okay, magkuha og sungkod dito. Ay.
Ano palagay mo? Okay ka na.
Kira.
Bigyan ko.
Kira.
Okay na ka.
Sakit lang mo. Tiil gamay.
Sakit imo tiil.
Gamay.
Hanap ako lunas. Ana-ana ko sa paa mo.
Huh?
Para hindi ikaw makuan.
Sakit gani kaya akong tiil no.
Ayaw bala ka. Okay ka diri ah. Madami ako dito. Sila hanap pagkain ko, ako hanap pagkain mo.
Huwag yung tao dre.
Wala tao diri. Ayaw bala ka lagi. Ala.
Sa man to?
Ay, bala ka. Tao, tago. Tago, tago ikaw, tago ikaw, tago ikaw. Tago ikaw. Bilis, ayo. Dun, tago ikaw. Dun, tago ikaw. Eh, tago ikaw, tago. Dami kalaban. Oh, hawak mo ito. Ikaw bahala ito ha. Ako, tuyok ako dun ha. Oh, ngunit. Hawak, hawak. Hanap ako.
Balik ha.
Ako bahala imo. Ayaw saba. Tago ikaw, tago. Tago tayo dun. Tago, tago, tago.
Na tao.
Tara, tago, tago. Tara, tago. Tara.
Gutom na ko.
Higa. Higa.
Gutom na ko.
Higa. Ha?
Gutom na ko.
Huwa ka dun.
Sakit ako tiyan.
Oh, oh. Tuka, tuka.
Naayabas.
Ako bahala imo. Ayaw bala ka. Ikaw gutom.
Naayabas.
Ako katkat. Ako katkat. Butog ikaw.
Ah.
Hit. Hit ka. Gutom ikaw. Ako bahala imo. Wala bunga iri. Bunga na. Wala bunga. Wala.
Saan man ta na? Gutom na may kay ko.
Hanap ako paraan.
Ah.
Hanap ako paraan para makakaon ka. Tara. Dito ta. Tara. Sunod lang sa ako. Ayaw pa bala ka. Okay, ikaw. Okay, ikaw.
Oh. Okay ra ko.
Hanap ako pagkain niyo. Ikaw busog. Ikaw kain ngayon. Ako dili. Kaya ako kain. Ikaw busog.
Ah.
Ala. Ah. Magaling na. Magaling na. Dili, dili. Dili.
Agay!
Para hindi ikaw dunggan tao. Ilom ikaw.
Naa man balay diha adtuon nato daw.
Ayaw at po ano. Dili na ato ah. Ato. Tara, ato na ta. Hanap ayo pagkain niyo ha.
Oh.
Ito na. Hanap ako pagkain para hindi ikaw gutom. Hanap ako pagkain. Dami pagkain dito. Tara.
Dami pagkain ko. Dami pagkain.
Murag wala mo kita makit-an.
Ayun na. Wala talaga. Ito. Kain ikaw. Ito.
Hilaw pa man na.
Kaunan ikaw.
Oh.
Para di ka gutom. Kaya, hanap tayo bukbok ito. Wala talaga bunga. Pundo ikaw dyan. Sakit kamay ko. Sakit akong kamot. Ikaw kain.
Ilaw pa man niya nan.
Hindi ikaw kain ito.
Be, tryan ako.
Ikaw kain.
Sa sa amo di man may nagakaog hilaw.
Kain ikaw dyan. Kain ikaw. Nga. Hoy. Sige.
Gahi man ini.
Inom ako sabaw. Para hindi uhaw.
Pili ko.
Inom ikaw sabaw. Bala ka ako, bahala ino.
Dali ha.
Bahala sabaw ikaw. Inom ikaw.
Gahi man ka.
Balin ikaw. Ako hanap pugad ikaw. Ako hanap pagkain para ikaw kaon. Para dali. Dami na. Hapit na magabi eh. Hapit na gabi eh.
Bitaw no, apit na bitaw.
Hmm.
Ay sana ba kay Papa?
Naa ako papa.
Aha man.
Wala iya ere.
Napod kay Mama.
Naa. Dami ako isuon.
Aha man ron. Aha man ron.
Anak ako isuon, anak.
Upat.
Oh, upat.
Ikaw. Naa papa.
Oh.
Naa ikaw papa.
Oh.
Aman ikaw dili na tao. Ikaw dito. Ibutang imong cellphone dito. Kaya utubang ani. Ako it-it. Para ikaw kaon. Anak ikaw. Wala ako papa diri. Ako dito ako anak, dito ako anak. Nila ako. Papa ko iwan. Gi biyaan ko. Ikaw.
Wala.
Wala ka papa.
Ay, naa.
Mama.
Naa.
Asan ang mama mo?
Naa sa balay.